Marahil ay maraming beses mo nang narinig ang salitang Sheol at ang salitang Hades. Subalit, naiintindihan mo ba ang dalawang salitang ito? Ano ba ang kahulugan ng mga salitang ito at ano ang pagkakaiba ng mga ito? Marami ding mga tao na ang kanilang pag-aakala sa Hades at ang impyerno ay iisa lang. Totoo kaya ito? Ano naman kaya ang ibig sabihin ng impyerno? Yan ay ang ating pag-uusapan sa videong ito. Una nating talakayin ay ang salitang Sheol. Sheol is a Hebrew term used in the Old Testament to describe the realm or location of the dead. It is sometimes used more specifically in a negative manner as a place of judgment. Ang salitang Sheol ay isang Hebreong pananalita na kung saan idinidescribe nito ang lokasyon ng mga patay. Ang halimbawa rito ay ang nakasulat sa aklat ng Job, Kapitulo 7, versikulo 9 hanggang 10, kung paanong ang ulap ay napapawi at nawawala. Gayon din siyang bumababa sa Sheol ay hindi na aahon pa. Siya'y hindi na babalik pa sa kanyang bahay, ni malalaman pa man niya ang kanyang dako. Ang salitang Sheol ay nagamit sa talatang ito. At kung ating titingnan ang orihinal na pagkasulat dito sa Hebrew ay ganito ang nakasulat. H7585 Sheol, at ang kanyang kahulugan ay underworld, place to which people descend to death. At ang kanyang usage ay grave. Sometimes ginagamit din itong hell and pit. Ang Job chapter 7 verse 9, maliwanag na ang tinutukoy dito na Sheol ay libingan. At ayon na rin sa definition, ito ay grave. At ayon sa talata, sino mang bababa doon ay hindi na aahon pa. Kaya yung mga taong pumanaw na ay hindi na sila muling magbabalik pa. Hindi na magpaparamdam pa, hindi na magpapakita pa. Sinasabi ngayon ng iba, eh sino yung nagparamdam sa aking pumanaw na pero nagpakita, naamoy ko pa siya? Mga kaibigan, yan po ay hindi yung mga yumao.
Yan ay deception ng mga masasamang espiritu, sapagkat hindi natin pwedeng baliin ang nakasulat na yung mga namatay na ay hindi na aahon pa, o yung mga bumaba sa Sheol. Ngayon, ano naman ang salitang Hades? Ang Hades is a Greek term used in the New Testament as a rough equivalent to the Hebrew word Sheol and also describes the grave or location of the dead. Ayan, ang Hades pala ay Greek word na kung saan ang katumbas nito sa Hebrew ay ang Sheol. Ibig sabihin, ang Hades at ang Sheol ay pareha lamang ang definisyon at parehang lugar lamang. Nagkakaiba lamang sila sa spelling dahil Hebrew ang Sheol at Greek naman ang Hades. Ang halimbawa rito ay noong mamatay ang ating Panginoong Hesukristo at nang siya'y mailibing, may termino na ginamit dito ang Biblia at ito nga ang salitang Hades. Sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 2, versikulo 31 ay ganito ang nakasulat. Palibhasa'y nakikita na niya ito, ay nagsalita tungkol sa pagkabuhay na maguli ng Kristo, na siya'y hindi pinabayaan sa Hades, ni ang kanyamang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Ayan, noong ang ating Panginoong Hesukristo ay namatay sa laman, doon sa Hades ay hindi siya pinabayaan. Ang Hades na tinutukoy rito ay ang libingan ng ating Panginoong Hesukristo. Ayon sa Greek Interlineal Bible, G86, at ang kahulugan nito ay ganito: usage, grave, or hell. Dahil nga minsan ay ginagamit din itong hell depende sa konteksto. Dahil ang pinag-uusapan sa Acts chapter 2:31 ay ang pagkamatay ng Panginoong Hesukristo, ang Hades dito ay tumutukoy sa libingan. Kaya ang Sheol at ang Hades ay magkapareha lang. Minsan, ang salitang Hades ay misused word. Minsan, pinakakahulugan ito ng ibang mga religious group na impyerno. Subalit, maling-mali na sabihin itong impyerno dahil ang impyerno ay meron siyang kanyang sariling kahulugan.
Tulad na lang ng nakasulat sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, versikulo 29. At kung ang kanan mong mata ay nakapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo at iyong itapon, sapagkat may mapapakinabang ka pa na mawalan ang isa sa mga sangkap ng iyong katawan at huwag ang buong katawan mo ay maibulid sa impyerno. Ang salitang impyerno na nakasulat sa talatang ito ayon sa Greek word ay Gehenna. Ang salitang ito ay isang Griegong pananalita na tumutukoy sa isang lugar na malapit sa Jerusalem. Ayon sa definition, Gehenna is a Greek word used in the New Testament that referred to the Valley of Hinnom, an actual valley outside of Jerusalem known as a burning rubbish pile. Ang Gehenna ay hindi everlasting. Ito ay temporary lamang. Ang lugar na ito ay lugar na kung saan tinatapunan ng mga basura, minsan mga patay na hayop at minsan patay na tao. Ang lugar na ito ay minsan tinatawag ding place of punishment sapagkat sa lugar na ito ay itinatapon ang mga taong nahukuman noong unang mga panahon na may mga nagawang pagkakasala. Kaya ang Gehenna, ang impyerno o hell na tinutukoy rito ay hindi everlasting. Ito ay mga temporary lamang. At meron ding lugar na tinutukoy sa Biblia na punishment at doon pahihirapan ang mga tao magpakailanman, araw at gabi. Ito yung mga taong hindi sumusunod sa Panginoon o hindi nanampalataya. Revelation chapter 20 verse 10. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng hayop at ng kanyang bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Ang dagat-dagatang apoy o lake of fire sa English, ito na ang final destination ng mga taong swail, maging ang dyablo ay ibinulid rito. At sa lugar na ito, maging ang Hades at ang kamatayan ay ibinulid rin. Kaya ating malalaman na ang Hades ay temporary place lamang. At ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa kanya, at ibinigay ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila. At sila'y hinatulan bawat tao ayon sa kani-kaniyang mga gawa.
At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ayan, may tinutukoy sa verse 13 na mga patay na nasa Hades at maging ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy na siyang ikalawang kamatayan. At kung ikaw ang tatanungin, kaibigan, ano ang iyong masasabi tungkol sa usaping ito? Malaya po kayong gamitin ang ating comment section kung ano ang inyong doktrina tungkol sa usaping ito. At malugod ko pong babasahin yan. Thank you so much for watching and may God bless you. Goodbye.